Pwede ba? Maghanap ka ng ibang trabaho.
Eh, bakit hindi na lang kaya ikaw yung maghanap ng trabaho?
Ako? Maghanap ng trabaho? Ha? Di ba nag-usap na tayo? Ayaw ko magtrabaho.
Eh, eh tama naman yung sesi ko. Ang laki-laki ng katawan mo tapos hindi ka marunong maghanap ng trabaho.
Yung baklang ito, nangingialam eh.
Hmm.
Pag ayaw mo mag-abroad, sisiguraduhin ko sa'yo. Papalayasin kita sa bahay. Naintindihan mo?
Ay, sis!
Ah!
Ay, nako, sis. Panibagong araw, panibagong benta na naman, ah.
<laughs> Oo nga eh. Tingnan mo.
Tsaka, sis, huwag kang mag-alala kasi tutulungan kita magbenta ngayon.
Ay, salamat. Tingnan mo yung ano, okay na ba to?
Ay, okay na yan. Tsaka luto na yan. O, tsaka tingnan mo naman yung malunggay.
<laughs>
Gutom ako.
Ah, sige, ano bang gusto mo?
Ano ba ulam dyan?
Um, ito, may tinola. Ito, um, ito yung umaga na ano, may menudo. Ano gusto mo?
Tinola na naman? Manok na naman? Bah, nakakasawa na yan eh. So ano? Wala ka na bang ibang maisip na lulutuin? Ha?
Pero kasi ito din yung nire-request ng mga tao dito eh.
Tsaka, sa tingin mo ba? May mapapala ka dyan, ha? Alam mo, sawang-sawa na ako sa ganitong buhay eh. Kahit anong gawin mo pagtitinda dyan, hindi tayo yayaman.
Eh, sandali lang po. Eh, nagsusumikap nga po tong asawa ninyo eh. Mabuti nga po siya, nagtatrabaho. Hindi po kagaya ng iba dyan. Nabatugan.
Hoy, pwede ba? Huwag kang mangialam sa away ng asawa. Alam mo, pwede ba maghanap ka ng ibang trabaho? Hindi puro pagtitinda na lang.
Pero, pero ito lang kasing kaya ko eh. Alam mo naman hindi ako nakapagtapos, di ba?
Tsaka isa pa, wala namang masama sa trabaho ng besi ko eh. Kasi marangal naman to, tsaka kumikita naman siya. At least, di ba, may income kayo buwan-buwan, hindi kagaya ng iba dyan.
Alam mo, nagsisisi talaga ako eh. Na ikaw naging asawa ko. Hanggang ngayon, mahirap pa rin tayo.
Ay, naku sis. Wala na talaga pinagbago yung asawa mo, no? Batugan na nga, wala pang silbi. Tapos nagagalit pa siya kung nagbi-business ka. Mabuti na nga, meron ka ng ganito eh. At least, di ba, meron kayong income. Eh, ikaw na nga itong nagsusumikap, siya pa itong walang ginagawa, tapos nagre-reklamo pa siya.
Baka, baka malaki lang ang problema niya. Hayaan mo na.
Ay, nako sis. Noon una pa lang, no? Alam ko na kung gaano ka sama yung ugali ng asawa mo. Puro na lang pang mamaliit yung ginagawa sa'yo.
Pero sis, huwag ka mag-alala. Magtiwala ka sa business mo na yan. Balang araw lalago din yan.
Hmm, salamat ko talaga yung best friend ko.
Siyempre, <laughs> siyempre naman.
Pinapagaan mo yung loob ko talaga.
O siya, sige, magbenta na tayo.
Ah, sige.
Magtawag na tayo na, Sir, bili na kayo! Bili na kayo, Sir Tinole!
Ah, Suki!
<laughs> So siya, tinola. Hi, Suki!
Nandiyan ba yung favorite kong tinola?
Ay, oo. <laughs> Ayan.
Ah, sige. Order ako, isa.
Ay, oh sis, ano, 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 sis? Order daw, sis. Ay, nako, binabalik-balikan mo talaga tong sesi ko, ha? Alam mo, nasarapan ka talaga sa luto niya.
Ilang, ilang kanin po?
Ah, isa lang kasi medyo busog pa ako eh.
Ah, sige, sige.
Sarap talaga ng luto niyo, no?
Ayan, no? Ayan, sir. Anong gusto niyong part ng ano dyan?
Yeah. Kahit ano na. Nga, oo, nga pala.
Kahit ano?
Ba't kasi hindi pa kayo magtayo ng sarili ng restaurant eh?
Ah, um, kasi wala din pang sapat na ano eh. Pandagdag sa puhunan.
Ay, nako, Sir Jeboy, asa ka pa. Eh, paano ba naman kasi? Hindi naman siya tinutulungan ng asawa niya. Walang ibang ginawa kundi maliitin yung paninda niya. Kesyo, maliit lang daw yung kinikita. Eh, yung asawa niya, alam mo ba? Walang ibang ginagawa. Batuga, nasa bahay lang. Bisyo pa. Diyos ko.
Pero tuloy niyo lang yung ginagawa niyo pagtitinda. Tsaka, huwag ka masyadong magbibigay sa asawa mo kasi hindi ka makakaipon yan pampatayo ng sarili yung restaurant.
Hindi, salamat.
Nako. Mas mabuti pa, Sir Jeboy, kumain na muna kayo. Ayan, oh. Yan yung tinola nyo. Tapos,
Ah, wala ba kayong basahan? Kasi basa yung upuan eh.
ay, nako, pasensya na po, Sir Jeboy, ha? It takes time.
Takes time para matuyo. <laughs> Masarap ba?
Ang sarap talaga ng luto nyo.
Ay, ay, nako.
Kaya binabalik-balikan ko to eh.
Alam naman namin po na masarap talaga tong sesi ko.
<laughs>
Kaya binabalik-balikan niyo po yung paninda niya.
Ah, yung, yung luto lang, yung luto lang po.
Ay, luto lang.
Oo, oo, oo nga. Oh. Pero sir, thank you so much ha, kasi na-appreciate niyo yung luto ng sesi ko.
Siyempre naman. Kaya nga lagi ko nabalik dito eh.
<laughs>
Ay, nako! Sarap na sarap talaga si sir. Oh, nako sis, ang sarap mo talaga magluto, ano?
No, nga, tignan mo naman, no. Ha- Ang bilis niya maubos, wala pang isang minuto.
Ay, nako sir! Alam mo ba kaya masarap yan? Kasi minanapan niyan yung recipe niyan sa kanununuan niya.
<laughs> Taray naman sa kanununuan ah.
Mm.
Ang tagal ng panahon na yun ah.
Oo, totoo yun. Minana ko pa yun sa lola ng lola ng lola ko, no?
Mm-mm, ang lola ng lola mo.
Eh, buti na lang, di, di mo naman na yung ugali ng asawa mo. Eh, alam ko, parang may something yun. <laughs>
<laughs> Ay, nako sir, buti na lang talaga. Oh, mga suke! Bili na kayo dito! Pasok kayo!
Alam mo, feeling ko mas maganda sayawan mo sila.
Ay, talaga sis. Ay, mas maganda kung dalawa tayo sasayaw.
<laughs>
<laughs> Sige, paano nga yan? Sabi tayo dalawa.
Sige.
One, two, three, go!
Sige, go.
Igiling-giling. <laughs> Ay, naku sis. Sige, plus forty-five thousand. Ay, grabe naman yung thousand, forty-five pesos.
Ah, tapos, kanina meron din pa akong ano, five hundred na na, i-ano na.
Plus. Ay, ay, naku sis. Medyo malaki yung kita natin ngayon ha. Tsaka meron pang barya, oh.
Ah, oo nga, madami pa nga to eh. Oh my God, tayo.
Ay, naku sis, tuloy-tuloy mo lang yung business mo na yan. Naku, sigurado lalagot.
Hmm.
Akin na nga yan.
Teka!
Pwede ba? Huwag kang makialam dito. Akin na! Maliit na nga lang kinikita niyo, pinagdadamot niyo pa.
Pero kasi ano eh, yan yung pambili ko ulit para sa team paninda bukas.
Wala akong pakialam. Alam mo, ang mas mabuti mong gawin para lumaki yung kita mo, pwede ba? Mag-abroad ka na lang kaya? Para naman malaki yung ibigay mo sa akin. Hindi ganito, barya na lang.
Ah, sandali lang. Eh, kahit barya naman to, di ba? At least may kinikita nga. Tsaka, huwag ka mag-alala kasi lalaki din naman yan eh.
Ano ka ba dito, ha? Nangingialam ka?
Uy, Francis, wag!
Ha?
Huwag mo siya saktan, ano ba? Miss!
Alam mo, Mika, sawang-sawa na ako sa ganitong buhay eh. Pwede ba? Maghanap ka ng ibang trabaho.
Eh, bakit hindi na lang kaya ikaw yung maghanap ng trabaho?
Ako? Maghanap ng trabaho? Ha? Di ba nag-usap na tayo? Ayaw ko magtrabaho.
Eh, eh tama naman yung sesi ko. Ang laki-laki ng katawan mo, tapos hindi ka marunong maghanap ng trabaho.
Ang baklang to, nangingialam eh.
Hmm.
Pag ayaw mo mag-abroad, sisiguraduhin ko sa'yo. Papalayasin kita sa bahay. Naintindihan mo?
Hmm. Hmm.
Akin na po yung benta namin. Amin yan eh. Francis! Ay, naku, yung asawa mo talaga eh.
Hmm. Paano yan? Wala na tayo para bukas.
Eh, sesi, ayos lang yan. Eh, di ba meron ka namang natabi na petty cash?
Mm-mm. Oo nga. Buti pinalala mo, hindi niya nga alam yun para in case of emergency. Pero sis, kung sakali man na mangyari ulit yung ginawa niya kanina, please, dapat hindi pala niya makita ng bibilang tayo.
Tatago na lang natin, ha?
Mm-mm.
Kagaya ng pagtago ng nararamdaman ko sa kanya. <laughs> Joke lang, sis. Pinapasaya lang kita. O siya, sige na, magligpit na tayo para makauwi ka na sa inyo.
Ah, sige, sige.
Tsaka, alam mo naman, di ba, pagkatapos ng duty ko dito, manalalaki pa ako. Alam mo na, dilig-dilig din pag may time.
Ay, ikaw talaga. Ikaw talaga, sisi. Ayan.
Ligpit na tayo.
Ah, sige, eto na lang muna una kong ayusin. Atayin ko na to sa bahay, ah.
Ah, sige, sis. Ingat, ingat, ingat.
Ah, sis, tingnan mo. Parang ngayon ko lang nakita yung customer natin na yan.
Oo nga, ako nga din eh.
Tsaka bago yung mukha, no? In fairness, yayamanin.
Actually, kanina ko pa tinitignan yung relo niya.
Ah,
Tignan mo, ang ganda ng relo niya.
ah, malapit na ako matapos. Pupunta na rin ako dyan. Nagutom kasi ako kaya ito, may kumain muna ako dito sa karinderya. Hmm, tsaka, alam mo ba? Mukhang masarap magluto yung nagtitinda rito. Di ba nangangailangan tayo ng ano? Ng... Hmm. Doon sa isang branch natin. Oh, sige, sige. Magandang idea yan. Ah. Oh, sige. See you later. Ah,
Ah, sir, gusto niyo po ba ng sabaw?
di na okay na. Sarap na eh. Nabusog ako.
Ay,
Ah, nga pala, kayo ba yung nagluluto ng pagkain dito?
ay, eto sir.
Ako po.
Etong sesi ko.
Okay. Ah, by the way, I'm Marlon.
Um, Mika po.
Ah, may mga business kasi ako ng na restaurant. At ah, tama-tama, sabi ng partner ko, eh, naghahanap kami ng pwede maging partner. Yung kagaya mo na masarap magluto. Kasi gusto namin magtayo yung, alam mo yung ah, lutong bahay na mga pagkain. Wala pa kasi kami nun eh. So gusto namin yung ganong concept. Kung okay lang sa inyo, maging partner namin kayo?
Ay, ay, naku, sir!
Opo naman po.
Oh my God! Pwede, pwede po, sir. Tsaka, naku, sir. Magaling magluto tong sesi ko.
Opo.
Hindi lang magaling, masarap pa.
Oh my God, sis. Pero sir, maraming salamat po. Malaking tulong yan.
Nako, malamang ah, maging partner talaga tayo. Mukhang gusto mo naman, di ba?
Opo, gusto gusto ko po.
<laughs> Tsaka, sir, alam mo ba, trivia for today? Alam niyo po ba yung soap na yan, yung tinigang na yan, yung tinigang na yan? Minana pa niya sa kanunununuan niya. Tsaka,
Talaga?
Oh.
kakaiba yung recipe, kakaiba yung lasa, di ba, sir? Aminin mo, hmm?
Oo, oo nga eh. Yung, alam mo yung parang babalik-balikan mo yung lasa niya.
Sir, parang ako.
Parang, kung okay lang sa'yo, kunin ko yung number mo para makapag-set tayo ng meeting.
Ah, sige po, sir.
Okay, about that.
Wait lang po.
Sige, sir.
Naku, sir. Wait lang po.
Naku, ay, naku.
Punasan ko ang kamay ko. Nakakahiya.
Ano po ba kayo, sir? T N T, Smart, Talk and Text, Globe, four G.
Uh, eighty salat.
Ay, <laughs> ikaw talaga, sir.
Sir, hindi po masyado. Pero ito po yung number ko. Kayo na po mag-save. Di po ako sanay sa
Ah, okay. Ah, anong name mo ulit?
Mika po.
Mika. Okay.
Anong name ko, sir?
Ikaw, ano name mo?
Ako si Marimar, sir.
Ah, parang vlogger ka ba?
Opo.
Parang napapanood kita eh.
Ay, hindi, sir.
Opo, nag-vlog po siya.
Ah, ikaw, ikaw talaga, sis.
Ikaw talaga. Masyado ka nga ba? Yes po, vlogger po to.
<laughs> Sabi ko na eh, parang nakikita kita eh.
<laughs>
Sa... Ano?
Kismet po.
Ah! Oo, yung nag-aarte-arte.
Ay, ikaw talaga, sir.
Ang balita ko, gwapo yung director nun ah.
Naku, sir. Ikaw talaga. Sige, sir.
Paano? Uh, mauna na ako tapos tawagan na lang kita para doon sa update ng meeting natin.
Ay, naku, sir.
Ay, yes po! Salamat po!
Abisala, Eshma, sir, ha? Pashnaya ka.
Thank you, paano? Paalam.
Ingat, sir. Naku, sir. Oh my God! Oh my God! Ceci!
Oh my God, sobrang blessing talaga nito!
Magkakaroon ka na ng branch, Ceci, niyan! Kasi meron ka ng business partner! Oh my God! Oh my God! Oh, Ceci, that dahil dyan, sasayaw tayong dalawa! One, two, three, go! Just smile like a way back then! So, paano, sis? My God!
Oo nga!
Alam, sis, sobrang proud na proud ako sa'yo.
Salamat talaga sa lahat ng tulong mo, ha. Hindi ko akalain talaga na may mag-invest sa...
Hoy! Ano itong narinig ko, imbes? Huwag mong sabihin may nag-i-invest sa inyo. Ha?
Ah, actually, ano nga eh, um, yun nga yung maganda kong balita sana sa'yo. May nagtiwala sa atin, di ba, Marimar? May, may nagustuhan niya yung luto ko.
Kung sabihin nyo, nagpauto lang kayo. Ano masarap sa luto mo? Eh, paulit-ulit na lang, yan na lang lagi eh.
Eh, paulit-ulit siya. Eh, kami nga itong nag-a-adjust kasi yan yung favorite mo.
Favorite.
Tsaka, sir, maniwala po kayo. Meron pong mag gustong mag-invest kay Ceci. Kaya, mm-hmm. ito na po yung simula ng pangarap niya.
Wala akong pakialam. Diba, Mika, nag-usap na tayo. Ang sabi ko, mag-abroad ka.
Um, magtiwala ka kasi mukhang talagang totoo yung nagsabi sa akin kanina na investor.
Tatlong taon ka nang titinda dito. Hanggang ngayon, mahirap ka pa rin. Tiwala. Kung nag-abroad ka sana, edi, malayo na ako ng babae dito.
Ano sinabi mo?
Ang sabi ko, kung nag-abroad ka sana, inibigay mo yung mga pangangailangan ko dito.
Ah, bastos ka ha? Bastos ka ha? Ay, kasi ulitin mo. Ano sinabi mo? Huwag mo na ulitin! Huwag mo na ulitin! Dahil narinig ko na yun twice, tama na yun! Kapal ang mukha mo, no?
Talaga?
Para kunin lahat ng pera, tapos sasabihin mo sa akin yan, di ka na nga nagtatrabaho?
Sino ba hindi magsasawa sa'yo? Di mo itsura mo. Eh mukha ka ba ang bakla kaysa dito eh?
Ha? Eh, kasi naman yung mukha mo!
Kung makalait ka sa bakla, akala mo naman, hindi ka mukhang tomboy.
<laughs> Oo nga! Tama ka dyan, Sisi!
Kasi, <laughs> di ba sabi ko sa'yo?
Oo nga!
<laughs> Kaya nga naisip ko kanina si Charis Pimpenko yung asawa mo eh.
Oo nga! Sa bagay! Sige, doon ka na! Mukha ka naman talaga tomboy!
Talaga? Ha? Ito! Ito ang gamit mo! Simula ngayon, huwag ka na umuwi sa bahay. Sumama ka dyan sa baklang yan!
Ay. Naku, sis. Paano ka na niyan? Wala ka nang bahay mauwian.
Hindi ko alam eh. Tapos pwede ba ako makitira sa
Mauna na ako, sis. Eh, siyempre, joke lang. Ano ka ba? Siyempre naman, oo. No? Sino-sino pa nga bang magtutulungan kundi yung magaganda?
Hmm. So, dahil dyan, alam mo, may, may tinago ako dito at para sa'yo eh. Yan, para may bago ka na.
Ay! Ito ko, choco, bunny!
Ano?
<laughs> Ayan, sis Bunny. Alam mo naman, di ba? Ito na yung tagline ko, ang may suot na headband, di ba? Oh, di ba? Bagay na bagay, perfect na perfect sa ating mga virgin.
Ayan. Bagay na bagay sa'yo yan. Ikaw na lang yan kasi may asawa ako, di ba?
Ay, oo nga, no?
<laughs> Ikaw talaga.
<laughs> O sis, ah, paano magligpit na tayo? Pero, congrats nga pala ulit, ha? May bago ka ng business partner.
Mm-mm. Kasama ka doon.
Ay, nako, ano lang ako, sidekick mo lang ako.
Mm, girl, talaga na.
<laughs> Sige, sis, ligpit na tayo. Antayin natin yung tawag ng business partner mo na yon.
Sige, unahin ko muna to.
O, sige. Sa bahay na yan, sis, ha? Diretso na yan.
Oo!
Ay, naku, sis, hindi pa rin talaga ako makapaniwala ngayon, no? Biruin mo yan dati. Nagtitinda lang tayo sa, alam mo na, eskinita, nagkakarinderya ka lang.
Mm-mm.
Tapos ngayon, meron ka na sariling restaurant.
Yun nga, hindi ako mapaniwala eh. Kaya malaki talaga yung pasasalamat ko talaga doon sa nagtiwala sa atin.
Maraming salamat din sa iyo. Kasi di ba, hindi mo naman makakamit lahat ng to kung hindi ka nagsipag eh. Tsaka maraming salamat din kay Mister Marlon.
Ano?
Yes. So,
Ah, good. Uy! Good afternoon.
ay, sir! Good afternoon po! Welcome back!
Suki talaga natin, no?
Oo nga eh.
Grabe, ibang-iba na kayo ngayon, no? Natupad niyo na yung pangarap niyo. Ah, congrats sa inyo, ah.
Ay, ako, lahat ng to, pinapanalangin po namin sa taas.
<laughs> Oo. Oo.
Busog ko lang, ah.
Sige po. Ah!
Ah, ano?
Ay, nako! Sis, huwag mo na tanungin anong orderin yan. Alam niyo na, yung special recipe mo.
Ay, oo nga pala.
Siyempre naman, yung favorite kong tinola.
Ah, sige.
Mm, so, paano sis? Kukunin ko muna, ha?
Kunin mo muna. Habang kinakausap, sir, kumusta naman kayo?
Ayos naman. Tsaka, grabe, ang ganda ng restaurant mo, ah.
Oo nga, hindi rin ako makapaniwala eh. Dati talagang, alam mo yun, parang imposible mangyari lahat ng to.
Kaya nga, eh. Pero at least, natupad mo na, di ba?
Oo, sir.
Mm-mm, ayan na, sir.
Tsaka alam mo, sigurado, sising-sisi na yung asawa ng beshi ko ngayon. Pinakawalan ba naman niya yung isa sa pinakamasipag at madiskarte kong sesi?
Tama lang yung ginawa mo kasi kung hindi mo iiwan yun, lulubog ka pa rin. Hindi mo mararating kung nasan ka man ngayon, di ba?
Mm-mm.
O siya, tikman ko muna to, ah.
Sige po.
Grabe, walang pinagbago.
<laughs>
Ganun pa rin ah. Ang sarap.
Ibang-iba ka talaga, sis. Kaya proud na proud ako sa iyo eh.
Ah. Sige, sir, kain lang.
Grabe.
Ah, sir, kain ka lang dyan ha. Enjoy lang. Ay, naku.
Enjoy.
Oh, ang dami pang mga tao doon sa kabilang table, oh.
Oo nga.
Ah, sir, tawagin niyo lang kami dito, ha? Pag may need pa kayo. Ay, si sir.
Hi, Sir Marlo. Good afternoon po.
Ah, kumusta? Oo, pinasyalan ko lang itong bagong branch nyo.
Opo.
Sir, yung camera namin.
Alam mo, alam nyo, di talaga ako nagkamali ng pagpili sa inyo bilang partner eh. Tsaka yung concept nyo na lutong bahay, sigurado sigurado ako, hindi lang ito yung ma- mararanasan nyo o magiging success nyo. Sigurado ako lalago pa to.
Sir, sobrang salamat po talaga. Hindi rin ako makapaniwala na eto, may sarili na talaga kami na ano, restaurant.
Di naman na, di pa ako nagtataka kung bakit uh, napalago nyo ng ganito to kasi sobrang sipag nyo talaga. Tsaka kita-kita ko naman yung determinasyon nyo talaga.
Alam mo, sir, taos puso ako nagpapasalamat sa iyo kasi nagtiwala ka sa sesi ko.
Hmm. Yes po. Maraming maraming salamat.
Alam mo, sir, dito ko napatunayan na buti pa yung ibang tao na pag nagkatatiwalaan ka.
Oh, kaya mo yan, Sisi. <laughs> Oh, ganyan po siya kapag na-overwhelm po siya.
Ikaw talaga? Oo, uh, ka pa eh.
Masyado siya talaga nagpapasalamat. Opo.
Minsan, sir, kung sino pa yung hindi mo kilala, siya pa yung tutulong pag-angat sa iyo. Kaysa naman dun sa kilala mo, kamag-anak mo, sila pa yung hila sa iyo pababa.
Hmm.
Tama ka naman. So paano, dumaan lang ako para kumustahin tong bagong restaurant nyo.
Yes po, maraming salamat.
And uh, nga pala, uh, meron kami bubuksan uling isang restaurant sa Baguio. Merong isang place na katabi na bakante. Baka gusto nyong buksan para sa inyong dalawa.
Ay!
Oo, oh, naman, sir. Bakit naman hindi?
Another franchise, sir? Ay, nako, sir. Another franchise ulit. Nako, magkakaroon na kami ng maraming franchise niyan.
Ganun talaga yun kasi alam ko naman na kayang-kaya nyo i-manage lahat yun. So paano? Uh, alis na rin ako kasi marami pa akong gagawin. So, sa pagpatuloy nyo lang yan. Kung ano yung nasimulan nyo, tuloy-tuloy nyo lang.
Ah, yes po. Maraming salamat po.
Thank you so much, sir, ha?
Sige!
Abisala.
Ah, nga pala. Tapos na rin ako kumain.
Ay, okay na po kayo, sir?
Ah, oo.
Ay, nako, sir. At dahil regular ka namin customer mula noon hanggang ngayon, libre ka na namin.
Ay, hindi. Magbabayad ako.
No, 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 nor, nor, nor.
Nakakahiya naman eh. Kaka-open nyo.
Di ba, sis?
Grabe naman.
Mm. Maraming salamat ha, kasi nagtiwala kasi mula nandun kami sa karinderya hanggang dito.
Siyempre naman. O siya, mauna na ako ah. Maraming salamat ulit sa inyo ah.
Ingat.
Ingat po.
Abisala.
Tsaka pagpatuloy niyo lang kung anong meron kayo ngayon.
Sige po.
Thank you so much.
Sige.
Ingat.
Abisala.
Ay, naku sis.
Ay, grabe.
I'm so proud of you.
Sa atin yon kasi syempre tinutulungan mo din ako. Ay, hindi ko to magagawa kung wala tong tulong mo.
Thank you, sis, ha.
Oo naman.
Tsaka maraming salamat kasi ikaw yung naging kaibigan ko. Alam mo yun, parehas tayo ng vibes, tapos parehas pa tayong masipag.
Oo naman. Tapos salamat din kasi lagi mong pinapatawa.
<laughs> Eh, saan na kaya yung asawa mo ngayon, sis?
Sabi naman.
Ah, Mika, nandito ako para humingi ng tawad sa'yo. Alam mo, nagsisisi na talaga ako eh, na pinalayas kita sa bahay. Siguro, dala lang yun ng pagod ko. Sana mapatawad mo ako, Mika.
Um, hindi na eh. Kasi sa totoo lang, naging masaya ako at naging successful ako nung wala ka.
Mika naman, kahit bigyan mo ko ng isa pang pagkakataon, handa akong magbago.
Hindi na, alam mo, umalis ka na. Kasi, tingnan mo yung itsura mo ngayon, no?
Kaya nga ako lumapit sa'yo eh, para humingi ng tulong.
Kapal naman ang mukha mo. Tsaka ginawa mo pa talagang rason yung pagod mo dahil napapagod ka kaya ka nagagawang manakit. At sabihin mo, hagod ka lang ng hagod, wala ka namang ginagawa. Nakaasa ka lang sa asawa mo. Puro ka pautog.
Parang siyang gumulong sa tae, no? Sisi.
<laughs> Sis, kawawa naman siya. Alam mo sis, lahat ng mga nangyari sa kanya, karma niya yon. Tsaka, Francis, tingnan mo naman yung asawa mo ngayon. Fresh, tsaka may sarili ng business. Yung dating nilalait-lait mo lang na karinderya, di ba? Tingnan mo ngayon yung karinderya. Nag-upgrade! Naging restaurant na. Tsaka isa pa, dinudumog ala diwata.
Buti pa nga yung asawa ko naging fresh. Eh ikaw, mukha namang kabayo.
<laughs>
Sisi.
Sis, anong gagawin mo dyan?
Um,
Ah, Mika,
hindi, Francis, umalis ka na kasi ang baho mo eh.
Tsaka, tingnan mo yung itsura mo. Ano ba trabaho mo ngayon? Taga-sip-sip ka na ba ng Poso Negro? Ano, sinisip-sip mo na yung inodoro?
grabe ka na kung makapagsalita eh. Akala mo naman di ka na dumaan sa paghihirap.
Alam mo, dumaan ako sa paghihirap, pero nung mahirap kami, never kami nang lait, mapagmahal kami sa kapwa, lalong-lalo na sa'yo, hindi ka kamahal-mahal, kaya ka iniwan, hindi ka nababalikan, pashnea ka.
Oo.
Sige na, umalis ka na kasi marami ng mga ano, customer namin na nagsisitinginan dito. Ayaw naman namin to.
Tama, umalis ka na! Pagkatapos ng lahat ng mga ginawa mo, tapos babalik-balik ka dito? Ang kapal naman ng mukha mo! Alam mo ba kung gaano kahirap yung pinagdaanan ko? Sa kabila ng lahat?
Sis, ikaw yung asawa?
Sorry sis, sinadala lang. Eh, kasi ikaw masyado kang mabait eh.
Oo nga. Alam mo, sige na, umalis ka na. Um, tingnan mo, nagsisitinginan na sila. Pasensya na pero wala nang tayo.
Hindi naman talaga mababago yung isip mo.
Wala na.
Wala na.
Kunting ligo lang to.
Amoy tayo pa rin, kahit maligo ka. Sige na, umalis ka na! Baw-baw mo dong.
Sis naman.
Ano sis? Ano sis? Nag-showering ba ako?
Oo, pero okay lang yun. Napahiya siya sa kanya ako nag-shower eh.
Pero sis, I'm so proud of you talaga. Dahil dyan, magse-celebrate tayo mamaya. Pupunta tayo ng Paris po. Let's enjoy the party kasi maraming baby boys doon. At saka, hatapat kita ng jowa.
<laughs> Ay, grabe.
<laughs>
<laughs> Ikaw talaga.
Hatapat kita ng jowa kasi matagal ka ng virgin. <laughs>
Sige na. Oh, sige na, tingnan mo. Puntahan mo na yung customer natin dun, no?
O, tsaka sis ha, pagka mamaya, pagkatapos ng out natin, alam mo na kung saan ako pupunta sa Adonis Bar. Alam mo na, may party-party, party-party, madaming baby boys yun, si mga lalaki katawan.
Ano yun?
<laughs>
Ah.
So, paano?
Ah, sige. Ay, may tumatawag sa atin na customer, oh. Ay, sige.
Eh, puntahan mo? <laughs> Siyempre, ikaw pala yung owner, no?
Oo, ikaw talaga, ikaw talaga, sis.
Ako pala pupunta. Aray ko ba?
Sige.
<laughs>
<laughs> Ay, ah, sige, ito, ayusin ko na rin to.
Feel mo ang bawat eksena.